Sa bayan ng Cebu na pinagmulan ng ating mga ninunong buo ang loob, walang takot, lumalaban ng buong tapang hanggang kamatayan, maipagtanggol lang ang mga sarili sa mga dayuhang tampalasan na nais manakop at kinakayan-kayanan ng dugong Pilipino na tila ba minamahina ang kakayahan na kung anong meron tayo. Ngunit sa bandang huli ay hindi naman pala kayang sabayan ang ating lakas, talino at tapang sa larangan ng pakikipaglaban. Madalas tayong maliitin ng ibang lahi. Oo, karamihan sa ating mga Pilipino ay literal na maliliit, pero saan ka? Sa bugbugan, basagan ng ulo at basagan ng nguya-nguyaan ay hindi papahuli ang mga tarantadong buo ang loob pagdating sa kahit na anong klase ng pakikipagbuntalan at pakikipagpatayan.
Oh, Casimero got him.
He was gone.
Well, sorry, see that?
You can't see it
You can't see that.
but it was a great shot. He stepped around and the left foot's gone outside of the right foot of the southpaw. Oh, right on the temple.
That's the right hand.
Right on the temple. Right, short little right hook, right on the temple. And he does it again, doubles it up again, but the first one did all the damage.
He jumped in with a body shot, which initially I thought was what had done it. And then he lands with two right hands to the
Kagaya na lamang ng Romanian fighter na ito na minaliit ang pagiging maliit ng kababayan nating Pilipino na hindi naman nagustuhan ng ating kababayan, kaya wala pa ang kanilang laban ay nakatikim na siya ng tulak de alimpungatan na mahiya mo tinulak ng tricycle driver na bad trip na 3 araw nang walang garahe na may kasamang lapiro sa pasas na pagbibigay palatandaan lamang na hindi natatakot at walang pakialam ang kababayan nating Pinoy sa mas matangkad na dayong putik ng inang kinambyo ng kinabayong kalaban. Matapos ang tatlong impresibong sunod-sunod na panalo ng kababayan nating si Bruno Escalante na sa pangalan pa lang ay mahiya mo si Totoy Mola na palaging walang daplis. Halos 5 buwan lamang ang nakakalipas ay tinapat na agad ito sa isang undefeated Romanian upcoming prospect na si Alexandru Marin. Hindi biro ang pinagdaanan nitong Romanian fighter na ito mga kaibigan dahil sa malawak na karanasan nito sa kanyang amateur career na 124 na laban ay 12 lamang ang naging talo nito. Kaya naman pagtungtong niya sa kanyang professional career sa boxing ay tila naging sisiw lamang ang lahat ng kanyang mga nakalaban. Subalit noong ika-8 ng Setyembre taong 2018 Masusubok ang kanyang mga pinagdaanan sa dugong maharlikang mandirigma na si Bruno Escalante. Naikasa ang kanilang laban sa Forum Inglewood, California, USA para sa isang 10 rounds bout. Paglalabanan nila dito ang bakanting IBF Super Flyweight Intercontinental Title sa timbang na 115 pulgada. Si Alexandro Marin ay may kartada noong impresibong 16 na panalo, 11 ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at wala ni isang bahid ng pagkatalo. Kontra naman sa Cebuanong Pinoy na may 17 panalo, 7 ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at may 3 talo lamang. Bagamat may mas malawak na karanasan noong amateur record at undefeated na kartada ang Romanian fighter sa kanyang professional boxing career, ay hindi rin naman papadaig ang ating pambato dahil kung ating sisilipin ang mga nakalaban ng dalawang fighter na ito sa kanilang resume sa professional career ay hamak na mas lamang ang Pinoy fighter pagdating sa quality of position na sa mas madaling salita ay mas magaganda ang kartada ng nakalaban ng ating kababayan at mas mabibigat ang pangalan kumpara sa mga tinalo ng Romanian fighter. Sa laban na ito, hindi lamang titulo ang kanilang paglalabanan, bagkus ay pati na rin ang dignidad ng bawat isa, lalo na ang Romanian fighter. Kung madadala ba nito ang kanyang kayabangan sa pangiinsulto sa hit ng ating kababayan. At sa Pinoy naman, upang mapatunayan ang kasabihang walang malaking nakakapuwit, AST, nakakapuwing. Round 1, naging agresibo ang Romanian fighter, samantalang si Bruno ay tamang abang lang ng pagkakataon upang makapagsagawa ng magandang counter at pasundot-sundot lamang ng mga jab na mahiya mo nagsasawsaw suka, mahuli taya.
Right cross.
And that's the end of...
Sinubukan namang sumugod ni Bruno sa Romanian fighter, ngunit talagang mahaba ang edits, estegalamay ng kalaban, kaya hirap itong makadistansya ng maganda.
Yeah.
Bounces in the ring. So it's quick, but you're right. Some of the punches have not been effective just yet.
Although that was a pretty good one, sure about that.
I think it might have been Marin's. He was the one sort of pointing to it. Maybe he was just being.
Sa round 3, kinakalabaw na ni Marin ang Pinoy fighter. Dinadarag niya ito at sunod-sunod ang pag-atake at talagang hindi nilulubayan na mahiya mo kabit na nilalapanggan ng tunay na asawa na ang hindi niya alam ay mas matapang pa sa kanya ang kabit at talaga namang palaban.
Starting to really open up and
Yes, he is.
Yeah, now he is.
affecting Bruno Escalante, and he's doing it out of the southpaw stance.
Pressure of Shawn Porter.
You see Marin now crouching down on the inside, digging to the body. That might be the way to really open. In mind, Escalante in 21 fights has only scored 7 stoppages, so he's not really that much of a puncher.
You see how low he got down when he...
Yep. I'll talk about this in the gym. When you're going to be a taller fighter getting inside, they always say make.
Oh, nice.
Good left hand by Escalante.
Yeah.
Round 4, bumabagal na ang Romanian fighter. Halatang nagtitipid na ng gasolina. Sa round din na ito ay malinis na nakakapagpatama ng mga jab ang Pinoy fighter at tinamaan ng solid ang kanang mata nito dahilan upang dumugo at magkasugat ketong ito.
To a technical decision.
Round 5, nagalit na si Marin dahil nagkaregla ang mukha niya. Kaya galit na galit na namang umatake ng umatake ito na hindi natatakot maubusan ng gasolina at walang pakialam kahit mahal ang per litro nito. Ngunit di naman papadaig ang Pinoy fighter at tamang abang at counter lamang ito na mahiya mo pusang akyat bahay gang na tamang sungkit ng tulingan ng kapitbahay.
What action in the fifth round.
Yeah, Escalante seems a little bit more willing to trade inside the pocket.
At least in the second half of the round.
Yeah.
I thought he was soundly outworked over the first half of the round.
This particular frame.
Yeah, I think this round 5,
Round 6. Sa kabila ng mga atake ni Marin ay makikitang parang walang galos ang pagmamukha nitong si Bruno Escalante, mga kaibigan. Malakas si Mero ang mukha nito. Makunat pa sa makunat na mahiya mo may kalasag na singkunat ng piscracker na hindi pinansin sa lamay.
Another one bouncing off.
I think this is going to be another one of those rounds. Like
This, though, I do think Marin has landed the majority of hard, heavy, clean shots in this round.
when he lets his hands go. But he's let his hands go in spots, Steve. And when he's not letting his hands go, he's being outboxed by Escalante.
But I have to be honest, I wish Escalante would punch a little bit more.
Right.
There's too many dead spots for him offensively.
I agree. And I think Marin is winning this round.
Yeah.
But I'm just saying I wouldn't be surprised if at least one of the official judges scores this round for Escalante.
I was just going to say. <laughs>
Sa unang bahagi ng round 7, naramdaman ng Pinoy boxer na nauubusan na ng gasolina ang Romanian fighter. Kaya naman, hindi na ito nag-atubili at siya naman ang umatake ng umatake. Natamaan naman ng solid na left hook ang Romanian fighter at napangiti na lamang ito. Siguro sa isip-isip nito, hindi pala basta-basta ang kanyang minaliit na Pinoy.
Whenever he has Escalante in, just touching him. He's really digging with those body shots. Especially a lot of Escalante's defense when he's again. Oh, that was a nice left landed by and smiles at him.
Oh, that was, yeah.
And there's another one.
Oh, another one.
Don't smile, dude. Do something back.
<laughs> Oh.
If you're going to smile, be like Lulu Houghton and smile on the attack.
Oh!
Oh, he got.
Good left hand again.
Ooh.
Corner told him about a round or two ago, don't go for the knockout.
Oh.
Round 8, papula na ng papula ang regla ng negra sa mukha ni Marin na mahiya mo sinuksokan lang ng pangsuson kaya nagkalat.
And couple the last 90 seconds of round 7, you'd figured you'd see a more aggressive Bruno Escalante
A gift decision, in your opinion, in his last fight, and Olguin is a guy.
against Olguin, yes.
Now, in the fight with Olguin, I didn't see that. Why do you think Olguin deserved that decision? Did he outwork him?
Well, I just thought he outworked. I think the last 6 rounds, he simply
Yep, so that's what it is.
Round 9, sabayan ng dalawa, matira matibay.
had his moments 2 rounds ago.
During this round 9, because Marin is not landing with regularity.
Yeah.
Not necessarily all that close on the cards. Round.
Yeah, I agree. Escalante needed to fight with the enthusiasm that Marin is fighting at, and Marin could use some of the pro seasoning that Escalante has.
Yeah. So there you have it. 9.
Final round, ubusan na ng kapangyarihan. Magkakaalaman na kung sino ba talaga ang mas mananaig.
And it is coming into the last minute of this bout. And Doug, I think this is a classic example of why you shouldn't <laughs> judge a fight by blood.
Exactly.
Yeah.
Yeah, the man whose face is clean has been soundly outworked, and I believe is
He needs to go into overdrive. He has less than 40 seconds.
Now Escalante. Escalante now coming on. Marin trying to fight back. Final seconds of what's been. Oh!
Oh!
Well, it's a slip.
Well, no.
It's a slip, and, well,
<laughs> Well, at least they got the crowd going. <laughs>
yeah, exactly.
Kung ating pagmamasdang maigi, ay tila ba isang piniritong liyempong nuknukan ng lutong na masarap ulamin ng Hapones na ito mga kaibigan. Maamo ang muka, ang katawan ay kung baga sa karne mahilab, palong-palo at mukhang hindi makabasag arinola ang datingan. Pero alam nyo ba mga kaibigan na ang magandang dilag na ito ay isa palang professional boxer. Kaya huwag kayong paloko-loko kung sakaling makakasalubong nyo ito.
Ang pangalan niya po niya ay Nanako Suzuki na di umano ay tirador ng Chupa Chups na ang flavor ay rambutan. Nakilala siya sa alias na The Lady Samurai dahil sa lakas daw ng suntok nito na kapag tinamaan ka ay para ka na rin daw hinampas ng samurai na 10 taong walang hasa ng padodo sa ulo. May edad pa nga lamang po ito na 23 taong gulang sa kasalukuyan at tubong Takonami, Aichi, Japan. Mahusay ang chicks na boxer na ito mga kaibigan. Sa katunayan nga po niyan ay kahit mayroon pa lamang itong 7 laban sa kanyang buong professional boxing career ay isa na agad itong ganap na champion. Kaya naman, pag ganito ang mapapangasawa mo ay siguradong magiging tigasin ka. Tigasaing, ilang gatang. Sa kasalukuyan, siya ang may hawak ng Japan Boxing Commission Minimum Weight Title. Kung sa bagay, hindi na ito nakakapagtaka sapagkat siya lang naman po ang nag-iisang prinsesa ng mga Inoue. Bali, isang boxing gym lang ang kanilang pinag-iensayuhan. Kaya naman paniguradong panglalaki at halimaw din ang training routine nito. Kaya rin pala ganadong-ganado din ang mga Hapon ngayon at lumalakas. Maganda marketing strategy nila. Dumadami mga champion eh. May kasabay ba naman na diwata sa gym? Parang mga nakarobos sigurado yung mga yan habang nagte-training. Pero alam nyo ba na bago pa man ito maging isang ganap na champion, ay may isa ng Pinay noon ang bumugbog, nagpapangit at nagpabagsak dito sa pinakaiingat-ingatang prinsesa ng mga Inoue. Ito ay walang iba kundi ang Pinoy boxer na si Renz Daquel na tubong Manabo Abra mga kaibigan. Sa mga hindi po nakakakilala dito kay Daquel, ay isa po siyang professional kickboxer sa kasalukuyan. Naging Asian Kickboxing Champion siya noong taong 2022 nang masungkit nito ang gintong medalya sa Bangkok, Thailand. Pero bago pa man ito maging champion sa larangan ng kickboxing, ay una na nitong pinasok ang professional boxing at nagkaroon muna siya ng dalawang laban bago mapatapat sa prinsesa ng mga halimaw. Bago ang kanilang laban, ay akalain niyong sa likod ng pagiging magandang chicks nitong prinsesa ng mga Inoue ay may kahambugan din palang itinatago ito sa kanyang singit, balon-balunan at large intestine. Nilait nito ang ating bidang kababayan. Mukha daw itong mahina at tuyot dahil ang lotion daw nito ay saluyot. Palibasa daw, dahon lang daw ang napkin at panty liner sa Pilipinas. At kulang daw tayo sa mga equipment sa pag-ensayo. Puro daw lata ng Bonakid, corned beef at sardinas na pinatigasan ng semento ang pangbuhat natin. Kaya malayong malayo daw ang lakas niya sa ating bidang manananggal. Ae, kababayan. Puro dahon, talbos at sanga lang din daw ang kaya nating ulamin. Kaya kulang na kulang daw tayo sa mga sustansya. Dagdag pa nito ay wawasakin daw nito ang nguyang-nguyaan ng ating bidang kababayan. Pagagapangin daw nito sa sakit at bibigyan ng leksyon na parang piningot ng bad trip na nanay na 10 oras nang nagbabanlaw nang hindi pinagbomba ng anak sa poso. At pauuwiin daw niyang duguan ng ating bidang kababayan ng luhaan sa ating lupang sinilangan.
Sinagot naman ito ng ating bidang manananggal at sinabing hindi daw dahon ng kanyang napkin at may pambili daw siya ng Pampers with wings at baka ihampas daw niya ang mamahaling napkin niya at ang fried chicken niyang ulam sa hapon. May pambili din daw siya ng masasarap na pagkain at gintong panty liner at kahit puro dahon at kamoting kahoy lang din daw ang kinakain ng mga Pinoy at Pinay ay talaga naman nakakapagpalakas ito ng katawan at kapangyarihan ng isang tunay na mandirigma. Taong 2019, dito na tuluyang kinasahan ng Pinay ang pambato ng Inoue Brothers na si Nanako Suzuki.
Pilipino.
Ang kanilang laban ay ginanap sa Hong Kong Convention and Exhibition Center sa China. Bago ang kanilang laban, mayroong kartada ang ating kababayan na isang panalo at isang talo lamang. Samantalang ang Haponesa naman ay tatlong panalo, isa dito ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at may isang talo lang din lamang. Bagamat isang dayo at dehado ang Pinay sa laban na ito, ay pinakita pa din ito ang tapang ng isang pagiging Pinay boxer. Sa unang round pa lang ay bugbog di kulane at bagsak na agad ang Haponesa. Tinamaan ito ng solidong patama na mahiya mo hinampas ng may tetano jungle bolo.
姆啊，阿图姆级的，是102磅的。哦，上来云斯大概就非常凶，哇！铃木菜奈子啊，双方这是女子比赛啊，非常凶啊！哎呀，漂亮！云斯大概的右手摆拳，非常狠，非常。铃木菜奈子呢，现在是日本立教大学的这个，他是学福祉的，福祉的就是老年人的这个老年人的恢复看护。那么全世界呢？哎呦，云斯大概的又是后手一个摆拳，右手的摆拳。铃木奈奈子，铃木菜奈子呢是19岁啊，云斯达加呢是这个2
Samantala, agad din namang tumayo ang Haponesa na parang walang nangyari.
胜1负啊，1 KO，但是从力量上感觉这云斯达加是要更重一些啊，打得更凶。手就1500，只有1500多人啊，跟男子没法比，男子的世界活跃选手是21000多人，17个级别。女子这个铃木菜奈子呢，在这个香港啊，因为她来做过宣传，所以在香港还是比较。
Round 2, walang humpay ang palitan ng dalawang halimaw. Ano ha? Ano? Sino yung sinasabi mong walang pambili ng napkin, ha? Baka ikaw yung napkin mo, binulkanize pa. At tagpi-tagpindayame.
哇，你看双方其实这女子选手啊，防守都不好啊，但是打的是真凶。当然，以他们的力量，肯定跟男子的这种打的透劲儿没法二的身高，原来是做擂台女郎的，他就非常想打拳，最后生生把自己的鼻梁都打断了啊！哇，云斯达加的这个前手啊，防守真是。
好，这两下还，啊，鱼苏大家漂亮，右摆拳，然后非常重啊！鱼苏大家整体来说感觉 power 哦，但是这个铃木菜子刚才左右摆拳也命中了。这是女子比赛啊，应该说啊，双方其实 power 在不好，但是真的防守也不好，但是拳是真多，无遮挡的命中非常多啊。我又是一个交叉，互相的后手的摆拳，你给我一下，我给你一下，后手的摆拳，哇，这个交叉也是很狠啊！哦，于斯大家后手又一个，铃木菜菜子是左手的前直啊，防守其实两个人防守真是都不太好。
Round 3, parang hindi nauubusan ng gasolina ang dalawang fighter. Suntukan malala kumbaga. Medyo nakakasagabal nga lang ang buhok ng Haponesa. Ang haba ng bangsayo, bigyan ng razor yan.
是二哦，铃木菜菜子的左手两次了，左手好凶！铃木菜菜子，铃木菜菜女孩子女拳手，其实因为来香港女子的职业拳击，在世界上大概日本占了1/4的拳手，注册拳手。哇，双方的交换，美国的很多大公司其实不愿意，德国啊，女子拳击发展的还是不错的，西班牙，反而美国的女子拳手不太多。这一回合，铃木菜菜子还是打得不错的啊。达加啊，来自菲律宾的拳手施加压力，绿裤衩啊，黑色上衣的就是云斯达加。云斯达加只打过一次职业比赛，这就是日本选手的韧性啊，不断向前冲啊，挨了拳要往向前冲，施加压力，不断的打，双方都有前手重，前手。 <laughs> 我旁边的那个 Breako 啊，菲律宾的那个。
Round 4, ubusan na ng lahi. Grabe ang Haponesa, ang ganda pa rin. Parang ang sarap ibalot, isako at iuwi, oh. Joke lang, baka nanonood si Commander.
那帕瓦力量都不是很重啊，所以说双方拳手哦，这种交换又是一个互相的后手交叉。铃木菜菜子可能相对来说啊，他这个前手的直拳前直更好一点，但是哎呀，看看于斯包盖的这个右手后手的平勾很重啊，他相对来说确实在 power 上可能更好一点，在力量上更好一些。但是女子哦，又是直拳啊，后手直拳，铃木菜菜子后手。啊，但是被摆了一个啊。
哎，铃木菜奈子一二后手直啊，云斯保加就是拉开了以后打自己的右手的大摆，右手的摆拳，我们看看啊，前勾后摆，连着三个啊，这是摁倒的，这个不是啊，这是摁倒的。哦，后手直拳，这个命中了。啊，连续打，连续打！现在铃木菜奈子，铃木菜奈子这无氧了，进入无氧，看看能不能坚持下去。双方互相交叉拳啊，但是云斯保加连续两个右手摆，又一个击中了腹部。我们知道啊，像在108磅这个级别，其实日本有非常多的选手水平都是非常高的。又一个平勾，云斯保加，云斯加，云斯达加啊，比赛。